Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, ito marami tayong biyaya. Marami tayong biyayang gulay. Ito nga pala mga boss, ay nag-aalaga tayo ng kaunting baboy dito sa ating bakuran. So sa likod bahay lang. At ito nga pala, ito kasi yung struggle ng mga nag-aalaga ng baboy, no? Ipapakain natin sa araw-araw. Talagang mabigat yung budget kung puro feeds yung papakain natin. At ito naman ang kagandahan, no, sa pag-aalaga ng baboy dito. Kung kayo ay nasa bukid, ito marami tayong pwedeng alternative. So ito, pwede tayong gumamit ng darak, no? Rice bran mga boss. Ayan, rice bran. At ito nga, meron tayong biyaya na maraming upo. Yung gulay na upo mga boss, ito yan. Literal na upo. Itong mga to ay mga reject lang. So marami na tayong natadtad. Ayan, bukod dyan. Tapos may pinakain na rin ako. Ito nga mga bossing, no, nanggaling lang to sa aking sa kamag-anak natin na nag-aalaga, no, may tanim na upo. Tuwing harvest nila, ayan, maraming reject. Ito mga reject na to mga boss. Pero by ano, yung iba magulang, yung iba sa size, no, kaya nire-reject nila. Pero pwede pa natin gulayin yan. Kaya nga lang, eh, napakarami niyan. Sakto naman sa ating alagang baboy. So ginagawa ko dyan mga boss, ay tinatadtad ko. Yan. At yung feeds at darak pwede nating paghaluin. Depende naman sa atin, no? Kung talagang wala na tayong budget, pwede tayong gumamit ng darak. At ito, hinahaluan ko ng mga gulay. Kung ano yung mga gulay na available, it's either kalabasa, upo, mga dahon ng ipil-ipil, yan, kamote, talbos ng kamote, kangkong, yan. Sasama-sama ko sila minsan kung ano yung available. So katulad nito, ang available sa atin, itong upo. So ginagawa ko, pakakainin ko muna sila ng feeds o kaya darak na may sabaw, tapos saka ko ibibigay mga boss yung upo. Yan. So kasi yung mga baboy, ano eh, talagang walang tigil yan sa pagkain, no? Gusto niyan, kain ng kain. So katulad nito. Ayan. So mga vegetarian yung mga baboy natin. Katatapos lang kumain ng feeds. Tapos yan, binibigay ko sa kanila. So may sabaw, no? May sabaw yung mga pakain ko. Ayun, malaking tulong din, no? Para sa atin, makaless ng gastos. Ayan. Bibigyan ko sila ng upo. So masustansya to, gulay.
Pero may mga baboy na ano, na sa una, hindi sila masyadong kumakain. Pero kapag yan kasi ay tumagal na dyan at nagutom sila, ayan, kakainin din nila yan. So ganun lang ginagawa ko mga bossing. At ayun lang, na-share ko lang mga boss. Yung ating mga alagang baboy. Ayan. Ito, yung gantong age, no, matakaw na sila sa mga gulay. So, matakaw to sa mga gulay, lalo kangkong. Nung panahon ng marami pang kangkong, kasi ngayon masyado ng tagtuyot, patay na rin yung mga kangkong doon sa kinukunan na ko ng kangkong. Nung marami pa ako nakuha ang kangkong, yun, dalawang sako, halos araw-araw, no? Dalawang sakong kangkong. Nauubos nilang kainin. So, ayun lang mga bossing, no? Share ko lang yung aking ginagawang pakain sa aking mga alagang baboy. Yun lang mga boss, at ingat po kayo palagi.